Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programang Reaction Mo Birada ko. Okay, hindi na po natin patatagalin pa ito pong ating pag-uusapan ngayon. Ito ay tungkol po kay Atong Ang, no? Siguro itong si Atong Ang, minsan na rin pong lumabas dito po sa ating YouTube channel at napag-usapan po natin yan. So, sa totoo lang, medyo lumilinaw na po talaga. Talagang lumilinaw na at nabibigyan na po ng hustisya yung pagkawala po ng mga sabungero, no? So natutuwa po yung pamilya ng mga nawawalang sabungero sapagkat sa panahon po ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ay nabibigyan po talaga ng katugunan o pag-asa yung mga nawawalan na ng pag-asa, no? Sa totoo lang, itong nangyayari po ngayon na nabigyan ng resulta o nabigyan ng hustisya, ito pong pagkawala ng mga sabungero, malaking sampal po ito sa dating administrasyon. Kasi kung maalala po ninyo, noong panahon po ni Duterte, malakas ang kanyang impluwensya. Pero bakit hindi niya nagawa na kumbaga mahuli, matukoy o mapapanagot po itong si Atong Ang, no? Kung di po ako nagkakamali, kaya po bigla na lang pong tumahimik, no? Bigla na lang nawala sa yung usapin patungkol sa pagkawala ng mga sabungero. Dahil kontrolado po ni Atong Ang yung issue na ito noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong, bakit niya kontrolado at bakit hindi agad ito nabigyan ng solusyon? Simple lang po. Noong panahon po kasi ni Rodrigo Roa Duterte, pera-pera po kasi ang labanan. Pera-pera po. Basta may pera ka na ibibigay sa kanya, bulag pipibingi po ang administrasyon. Ganun po yun. No? Kaya natutuwa po yung pamilya ng mga pamilya ng mga nawawala o kinidnap ng mga sabungero dahil sa panahon po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayon, nabigyan po sila ng pag-asa at mabibigyan din po ng katarungan yung nangyari po sa kanilang pamilya. No? Malaking sampal po ito. Noong mga panahon ni Rodrigo Roa Duterte, talagang grabe. Usong-uso po noon yung kidnapping, malawakang mga krimen, grabe. Pero tignan nyo, pag sumilip sila sa administrasyon, eh grabe, kahit hindi naman totoo, ito totoo, no? Na kung saan malaking sampal po ito sa pamilyang Duterte dahil kung hindi pa dahil sa ating mahal na Pangulo, eh hindi po mariresolba ito pong problemang ito. Bakit nga po ba? Bakit nga po ba pinasasalamatan natin ang administrasyon ito? Kasi alam nyo, isa na pong nakikita ko yan eh. Itong witness na to, Dapat matagal na itong lumabas. No? Dapat matagal na itong lumabas para mabigyan ng hustisya yung pagkawala ng mga sabungerong yan. Pero bakit hindi lumutang ito? Bakit hindi lumabas itong witness na ito? Isa lang po ang rason dyan, mga minamahal ko mga kababayan. Unang-una, siguro, naisip ng ating kapatid na ito na mukhang hindi panahon, hindi pa panahon. Dahil unang-una, siguro naiisip niya, teka, baka imbis na ako yung maging star witness, ako yung maglalabas ng katotohanan, baliktarin pa ako. Kasi alam naman natin, nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte, hindi naman sa pagkaano, pera-pera po kasing labanan eh. Maaaring pag lumabas siya nung panahon na yon, baka bigyan lang ng 1 bilyon. Oh? Baka bigyan lang ng 1 bilyon si Rodrigo Roa Duterte o yung mga tao ni Rodrigo Roa Duterte, eh, mabaliktad ang usapin. Imbis na siya yung tama, siya yung may dala ng katotohanan, eh mabaliktad pa. Diba? Alam naman natin ang mga panahon na yun, kayang baliktarin, no? Eh siyempre pera-pera ang usapan, no? Saan sila? Doon sa witness o sa 1 bilyon. O kahit mabigyan niya itong ng 10 bilyon, kayang-kaya eh. Yung administrasyong Duterte noon, kaya mababaliktad. Alala nyo, noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, noong panahon na pinatay po si Gobernador Roel Ragay Degamo, yung mga witness na nakakaalam patungkol sa ginawa ni Teves, o halos mabaliktad pa yung mga witness na yun. Dahil bakit? Naiimpluwensyahan ng pera ni Teves, di ba? Kaya naisip siguro nung ating kapatid na hindi pa tayo. Kailangan siguro tignan ko muna kung yung susunod na administrasyon na napapalit kay Rodrigo Roa Duterte ay mapagkakatiwalaan. Ngayon, may tanong po, eh kung talagang napagkakatiwalaan ni witness itong administrasyon ito, bakit nung umpisa pa lang, nung unang tungtong pa lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi agad siya lumabas, hindi agad siya nagsalita? Ganito po yan. Kaya hindi po agad siya nagsalita noon. Dahil alam niyo naman, di ba, tandem pa sila ni Sara. So nagdadalawang isip po itong witness na ito na, teka, lalabas ba ako? Hindi. So ibig sabihin may agam-agam kasi may Duterte na nasa pinakamataas na posisyon eh. Maaaring ma-impluwensyahan eh, di ba? So ngayon, nawala na po, hindi na sila magkasama, hiwalay na sila, hindi na parte ng kabinete etong si Sara Duterte ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
So tinignan nung witness yung performance, tinignan nung witness kung ano ba ang meron na pagkatao ang ating mahal na Pangulo. Ngayon nakita niya na, uy, kung si Duterte nga, kung yung mga biktima nga ng extrajudicial killings ay nabigyan ng hustisya, eh, at yung mga witness ay nabibigyan din ng proteksyon, di ba? Oh, so, maaaring ako din. Siguro dumating yung punto na nakonsensya na talaga siya ng todo, kaya lumabas siya. Ngayon, sa nakikita ko, kaya lumabas ito, kaya nagpakita ito, kaya nagsalita ito, dahil may tiwala po siya sa ADMINISTRASYONG Marcos, no? At nakikita niya na ito na yung panahon para po masiwalat ang katotohanan at mabigyan din ng hustisya yung mga pangyayaring iyon na kung saan ay talaga masasabi mo karumal-dumal. Eh biro mo, inilagay lang sa sako yung mga biktima, no? Mabuti pa yung aso pag namamatay, eh nililibing na maayos. Eh ito, talagang nilagay lang sa sako, eh, tinapon pa sa Taal Lake, di ba? So talagang nakakalungkot isipin. Talagang nakakagalit. So, alam ko na dahil lumalabas na nga yung katotohanan, marami na ang napapanagot, no? Talagang grabe yung administrasyong ito. Walang mayaman-mayaman, walang mapera-mapera, walang hari-hari, di ba? Lahat pinapanagot. Kikita nyo naman, di ba? Yung naghahari-harian nga sa atin, yung diktador o isang killer, eh talagang napapanagot po ng administrasyong ito, nandoon na sa dahig, di ba? So ilang araw na lang din, ilang buwan na lang din, balita ko, lalabas na rin yung warrant laban kay Bong Go, laban kay Bato, o maaaring kay Sara din, di ba? So talagang nakakabilib po yung administrasyong ito at talagang masasabi mo ito yung panahon na kung saan lahat ng naaapi ay naipagtatanggol ng administrasyong ito. Hindi katulad ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte na yung mga naaapi lalo pang maaapi, no? Kung sino pa yung nang-aapi, yun pa yung nagiging tama. Kung sino pa yung sinungaling, siya pa yung nagiging totoo, no? Dahil nga sa ang labanan ay pera, impluwensya, kapangyarihan, di ba? Pero ngayon makikita ninyo, yung batas ay tila nagagamit sa tama. Hindi katulad nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte na ang batas ay nagiging bulag, nagiging pipi, nagiging bingi. Yung mga taong dapat papanagutin ay malaya na nakakagawa ng mga gusto nila, no? So, ngayon si Atong Ang, sa usapin ni Atong Ang, hindi lang si Atong Ang ang may posibilidad na mapanagot dito. Maaaring yung mga kapulisan din, no? Kasi kung tama ko, merong 15 mga kapulisan ang inilagay sa Kung saan ay dinisarmahan pansamantala, tinanggalan muna ng posisyon kung saan man sila naka-duty, naka-district, naka ano sila ngayon, naka-hold sila sa Crame, no? Dahil nga sa kasabwat sila sa pag-iimbestiga o kasabwat sila sa mga pangyayari ng mga panahon na nawala po yung mga sabungero. So maaaring dahil pulis po, ilan sa mga pulis ang nadamay dito, eh, mukhang kung tama ako mukhang naaamoy ko na na isa sa mga opisyal ni Rodrigo Roa Duterte o baka mismo si Rodrigo Roa Duterte ay lumutang din dito sa usaping ito. Kasi nakakapagtaka nga naman, 'di ba? Galit daw sa krimen si Rodrigo Roa Duterte. Sabi ni Rodrigo Roa Duterte yun, galit siya. Pero bakit hinayaan niya at para bagang wala, parang baliwala lang kay Rodrigo Roa Duterte yung pagkawala po ng mga sabungero, 'di ba? Kung titignan po ninyo, 'di ba? So siguro mga ilang araw lang, ilang buwan lang, na may lalabas at may lalabas talaga dito ng mga opisyal ng ating gobyerno noon o baka hanggang ngayon nandyan pa rin sila na naging kasabwat ni Atong Ang o naging kasabwat ng Administrasyon Duterte. So yan ang mangyayari dyan. Yan ang posibilidad na lalabas dyan. So nakakalungkot lang dahil ito nga si Gretchen Barretto ay posibleng, kasi kinasuhan na eh, isa na sila sa suspect eh. Kinasuhan na ba? Wala pa. Wala pang kaso, pero isa na sila sa suspect, no? Talagang suspect na si Atong Ang maging si Gretchen. Ngayon, nagpapalabas po ng kadramahan nito si Atong Ang, nagpapalabas ng kadramahan nito si Gretchen. Unang-una po, wag po tayo magpapadala sa mga kadramahan nila. Madali lang naman po sabihin na wala silang alam. Madali lang naman sabihin na wala silang kinalaman, inosente sila. Wala po yung pinagkaiba dito po kay Teves, diba? Sabi ni Teves, inosente ako, wala akong alam dyan. So maraming rason, maraming palusot. Pero tingnan natin kung sila ba ay may kakayahan. Sa nakikita ko, meron po eh. Meron po. Meron po silang kakayahan, lalong-lalo na itong si Atong Ang. Kaya kahit anong sabihin niya, kahit sabihin pa niya na wala akong alam, hindi ko alam yan, et cetera, et cetera, eh, <laughs> kailangan dumaan po sa proseso. So sa mga pamilya po ng mga sabungero, maswerte po kayo dahil panahon po ngayon ng ADMINISTRASYONG Marcos. Dahil kung hindi po ngayon panahon ng ADMINISTRASYONG Marcos at kung ang ating Pangulo ay tatanga-tanga, bobo, mukhang pera, eh malamang. Eh sa totoo lang, balita ko nga, medyo gusto ni Atong Ang na na pera-pera maging labanan. Mukhang meron siyang ginagawa ngayon na hakbang para po suhulan ang administrasyong ito o maging si Jesus Crispin Remulla. Pero hindi tumalab yung kanyang alok na milyon-milyon, na daan-daang milyong pera na inaalok niya sa ating butihing sekretary, no, na si Jesus Crispin Remulla. Salamat po sa iyo, sir, at hindi ka nagpapadala sa pera, no? So marami pang gustong suhulan itong si Atong Ang, at balita ko nga, inaalam ni Ang kung sino-sino yung mga nagtatrabaho para imbestigahan siya, para suhulan. So doon sa mga meron pong involved po o mayroon pong kinalaman sa pag-iimbestiga dito po kay Atong Ang, sana po'y manindigan kayo, no? Baka mamaya dahil inaalok kayo ng daan-daang milyon, di ba? Yung tama ay gawin yung mali, yung mali ay gawin yung tama. So, ganun pa man, umaasa tayo sa magandang performance o sa mabilis na resulta nitong pag-iimbestiga po patungkol po sa pagkawala po ng ating mga kababayan na mga sabungero, no? So, salamat po sa administrasyong ito. Salamat po sa ating butihing Secretary Jesus Crispin Remulla. Kaya nararapat lang na maging ombudsman o maging ombudsman talaga itong si Jesus Crispin Remulla. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat.